Blessing yan mga kablessing dahil uh, bukas August eighteen, so fellowship namin lahat ng churches. So lahat ng churches sa buong San Jose. So ito yung atin pamparaffle sa mga youth dahil mga kablessing ako yung president ng mga youth. Sa youth ng Balasing, uh, Bulak, Minuyan, uh, Citrus, uh, basta sa lahat ng sakop ng Salva International. So ayan mga kablessing, so ito yung atin mga electric fan. Uh, pagpasensya na ng atin mga youth to kung sinong mapalad may mabunot sa kanya na to ang pangalan. Yan, uh, <clears throat> so ito siya, uh, nabili ko lang din ito sa Kalakal. So ginawa ko, siyempre marami akong binili na mga ganito na clip fan. So binuo ko yung iba, sira na yung motor, kaya ginawa ko, nilipat-lipat lang para makabuo tayo ng anim na piraso na clip fan. So meron pa dyan isa na busy nga maliit lang, cute na electric fan. At saka ito pa yung isa, parapol natin yung Bluetooth speaker na J B L. So ayan. So ayan eh. Hindi pa nakalatag ang lahat ng upuan kasi andun pa sa loob. So ayan, ah. So ayan talaga mga kablessing eh. Para naman matuwa yung uh, nasasakupan ko ang mga youth, para lalo silang uh, maintindihan at maglalago sa Panginoon paggamit. Ayan, so kaya mga kablessing, kung bago ka pa lang sa akin channel, huwag kalimutan i-like, share at subscribe yung ating uh, YouTube channel. At saka i-follow sa Facebook ang Team Kablessing Vlog. Ayan, so para umabot po tayo ng one million one thousand subscribers sa YouTube, saka four thousand watts hour para ma-monetize po ako ni YouTube. Ayan, maraming maraming salamat mga kablessing. So ayan mga kablessing, kapag may itinanim may aanihin. So ayan, God bless us all sa atin lahat.